Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naibalitang bagong history na nagawa ni Coach Steve Kerr sa buong NBA. Pag-uusapan na rin natin dito sa ating panibagong video, ang balitang may bagong tutulong nga na po ngayon sa Los Angeles Lakers. Dahil nga po mga katrop sa pagkakapanalo ng Golden State Warriors ng 10 beses sa kanilang huling 12 laro, ay sila na nga po itinuturing na pinakamainit na koponan sa NBA ngayong season. Kaya hindi na nga daw po magugulat pa ang ilang mga NBA analyst kung makakaangat pa ang Warriors hanggang sa ikalimang pwesto sa Western Conference. Yes, napakalaki para naman nga daw po ng chance ngayon ng Golden State Warriors na dumiretso agad sa playoffs at hindi na dumaan pa sa play-in tournament. At kasabay nga po ng kanilang sunod-sunod na panalo ay may nalabas na rin naman nga pong balita si Adrian Wojnarowski na pumirma na nga daw po sa kanilang kupunan ang kanilang head coach na si Steve Kerr ng bagong contract extension na aabutin ng mahigit sa $35 million sa loob ng 2 taon. At dahil nga po dyan ay magkakaroon nga po siya ng $17.5 million na sweldo per year na siyang magiging dahilan para ituring siya bilang highest paid coach sa history ng NBA. Yes, sinigurado na nga po ng Warriors ang future ni Coach Steve Kerr sa kanilang team upang sa ganon ay hindi na nga po sila magkaproblema pa dito sa mga susunod na buwan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may bagong tutulong nga na po ngayon sa Los Angeles Lakers. Pagkatapos nga po na manalo ang Lakers sa kanilang huling game laban sa Spurs ay kailangan na nga na po maghanda ang kanilang buong kupunan. Gayong sa pagpasok nga po nila sa buwan ng Marso ay hindi nga po magiging madali ang kanilang pagdaraanan dito. Sa katunayan, bagamat man nga po mananatili sila sa Los Angeles ng halos 2 linggo sa kanilang mga laro, ay puro mga legit na championship contender na rin naman ang kanilang sunod na kakalabanin dito. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Mukhang hindi nga po magiging maganda ang mga susunod na mangyayari sa Los Angeles Lakers. Mabuti na lamang at magiging handa na rin naman nga po sila sa kanilang mga laban since meron na rin naman nga po dito mga bagong tutulong sa kanilang team. Katulad na lamang ni Cam Reddish na inaasahang maglalaro at magbabalik na simula sa kanilang next game laban sa Phoenix Suns. Kaya magkakaroon na nga po sila ngayon ng isang defensive player na ipangtatapat at ipangbabantay nga po nila sa best player ng kanilang mga makakalabang kupunan sa mga susunod na araw.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.